Hi guys, i-flex ko lang po yung itinanim kong mulberry sa paso dito po sa Taytay, Rizal. Po natin ang ating gahiganting mulberries. Ayan guys oh. Ang lalaki guys oh. Yan. May mga nagre-red at meron na ring pumupula. So medyo matamis na yan guys pag kinain. Yan guys oh. Additional source of vitamin C. Ayan. At marami ng bunga yung ano natin guys. Mulberry. Sa isang puno lang to guys ah. Ayan guys oh. Ang lalaki oh. Parang yung nakikita mo sa supermarket na malalaking mulberries. Yan. Sa isang paso lang yan guys. Ito yung paso niya guys oh. Yan yung paso niya. Yan. Ito nga kinukuhanan ko ng video, sa isang paso lang yan guys. Meron pang nakaipit dito oh. Yung dalawa. Yan. Nakapatong dito sa may table oh. Ang lalaki oh. Tingnan nyo guys. Yun. Actually wala pang isang buwan to eh. At masipag magbunga tong mulberries natin. Masarap nga to ilagay sa mga salad eh. Or papakin ng sariwa. Ayan guys. Makikita nyo naman. Sobrang laki ng mulberries. Ayun sa likod oh. Ayan. At ito din. Ano eh. Yun guys, ito yung sa baba naman, mga papunta pa lang sa pagkahinog. Medyo pwede na rin yan guys kainin, medyo maasim ng konti. Pero kapag ka mga ganito na, matamis na yan guys. Pag mga ganyang mga itsura na, lalaki oh. Tsaka to. Ayan. So itong pinapakita ko sa inyo guys, sa isang paso lang yan. At meron pa rin siyang, ito, yan. Mga bagong bunga. Yan guys. Mga bagong bunga. Yan. More on mulberries yan dito guys. So nakapaso lang yan guys. So madali lang itanim yan guys eh. Kumuha lang kayo ng sanga. Kunyari itong sanga na yan. Puputulin nyo. Ayan, mga tatlong cut na yan ng gunting. O, tapos itutusok nyo lang yan guys dito sa lupa. After isa o dalawang buwan yan guys, magkakaroon na yan guys ng bunga guys. Yan.
So dito tayo sa taas. Ayan oh, yan. Malapit na rin mahinog yan guys oh. Ito, meron din sa taas oh, namunga. Ayan. Ayun. Yun ang dami bunga guys. Oh, thank you Lord. Thank you for the blessings. Yun. Ayan, oh. Marami pa tayong paparating na i-harvest guys oh. Ayan oh, yun. So guys, madali lang pagtanim to guys. Ayan, kunyari, ito, walang bunga, walang dahon. Puputulan nyo lang to guys dito oh. Tapos itutusok nyo sa paso. After isa o dalawang buwan yan guys, magiging ano na yan, may bunga na yan. Tulad ng ginawa ko dito oh. Yan. Tinusok ko lang yan guys oh. Yan, may mga dahon na. Tinusok ko lang din yan. Yan. Marami tayong mga tinusok diyan guys. After ilang buwan yan guys, magiging ganito na yan guys after ilang buwan. O, diba guys? Masarap sa pakiramdam mo at masarap sa mata na may mga mulberries kang namumunga dahil sa iyong sabi nating pinagpaguran. Yan. So tama nga guys talaga yung sinasabi nila na kapag may itinanim, may aanihin. Yan, tuwang-tuwa ako guys na sobrang laki ng mulberry natin guys oh. So guys, God bless everyone. Maraming salamat. Thank you for watching. This is Kuya Dan Vlogz.
This is Sim Sim Sam, and shout out to Kuya Dan's Vlogs here from BGC.
Thank you, sir.
Thank you.